What's up mga boss? Sabado ngayon. Bisita ulit tayo sa ating bahay. Yan. So ito na. Yan, nakita ko na yung grills or rehas ng aming metro ng tubig. Yan, di ba? Yan mga boss. Yan. Tapos ito yung binili kong pintura. So Inca Gold yan. Bibili pa kami ng kulay puti. Bili pa kami kulay puti. So yan mga boss, pasok na tayo, tingnan na natin. Yun. So mga boss ay palitada pa lang to. Palitada at skim coat. Ayan mga boss, oh. Ikutin natin na maigi. Yan. Di ba? Skim coat lang yan. Para siyang pintura, no? Na puti, no? Yan, di ba? Yan. Video natin na maayos. O yan, kanina. Pagdating namin, tumunog yung alarm na yan kanina eh. Yan. Tapos sa CR, yun, nakapalitada skim coat. Yun nga kami. Yan. May palitada na rin to, di ba? Ayun oh. Di ba? Yan. Oh, kala ko ba ginawa nila ng kanto? <laughs> Yung pakanto pa ganun. Kala ko ganun yung gagawin nila.
Wala, hindi pinagtay.
So yan mga boss.
Bakit ka na kasi?
Sabi eh, tatlong patong daw na skim coat to. Tapos yun, pinatibag na namin yung lababo rito. Yan, may lababo dyan, di ba? Yan, pinatibag na namin yan, di ba? Parang medyo humaba siya ng konti kasi wala nang lababo. So akyat tayo. So mga boss, eh lilihain pa to. Lilihain tapos pipinturahan ng puti. Yun yung primer. Yan, ito yung second floor namin mga boss. Yan. So yan. So ikutin natin. Ayan mga boss, di ba?
So ayan na mga boss, di ba? Palitada and skim coat. Ayan dito. So ayan. So bukas ay lilihain to ni Papa, tapos then pipinturahan ng puti. Ayan. Baba na tayo. So yung kisame namin dito, so si Papa na yung mag-skim coat niyan. Yan ang hindi pa na ano, hindi kasama kasi yan sa ano eh. Hindi kasama sa kontrata. Kaya ito lang. Ayan. Ayan. So, dito tayo pumesto. Tingnan naman natin dito banda. Ayan, ito yung likod dito. Ito yung pintuan namin sa likod. Ayan, papakisamihan pa namin dito. Ipapantay dyan sa pader na yan. Kisamihan dyan. Ayan mga boss, di ba? <clears throat>
Hindi naman yan.
So ayun lang mga boss. Salamat sa panonood. Sa sunod na vlog eh yung pagtapos ng pintura nito. Pagtapos ng pintura. Kasi yung pintura nito ay Inca Gold. So ayun.
Feeling ko.
Salamat sa mga panonood mga boss. Bye. Please follow and share this video mga boss and like also. Bye. Salamat po.